Ah, puno pala siya, natumba.
Ano ba to? Eh, hindi na ako maligo. Maalat pala eh.
Swimming pool! Low tide. Ano to? Ito, talong. Mm. Fresh from the farm. Ito, kalamansi.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Yan yung kanilang mga tanim. Hindi ko alam kung mga ano yan. Ito, talong. Mm. Talong. Yan yung kanilang kalamansi yata ito eh. Fresh from the farm. Ito, kalamansi. Ito, dami oh. Kalamansi. Ah. Ito tayo ngayon guys sa isang resort sa Donsol, Sorsogon. Gabi na tayo nakarating kaya hindi tayo nakapag-video. Papunta sana tayo ngayong Masbate. Dito sa Biton Beach Resort, Donsol, Sorsogon. Makikita nyo, yan ay isang statue ba tawag dyan? Statue ng isang butanding. Ano? Sabi nung taga rito, halos ganyan daw kalaki yung sukat ng isang butanding.
Kung papansin nyo guys, medyo matagal tayong hindi nakapag-upload kasi meron tayong mga pinagdaanan this past few months. Hindi naman tayo huminto, nagpahinga lang tayo. So ngayon, diretso ulit tayo sa balik ulit tayo sa pagbablog and hopefully weekly makapag-upload na tayo. So yun, tour ko lang kayo dito sa resort. Swimming pool! Low tide. Swimming pool nila oh.
Parang basa.
Parang dagat din ah.
Parang dagat din ang kulay ah.
Palalim. Habang lumalakad ka. Ano to? Chlorine. Ligo lang tayo sa pool tapos dagat naman tayo. Ano yata Masbate?
Tawid lang.
Kalmado yung dagat oh.
Hindi, hindi na ako maligo. Malat pala eh.
Hmm, puro rin para yan nagkasibi ng gayat. Sisi ko sa nang kataples. Mga pagkatapos mag-grinder ng mga mga tuldok na abay, di mga grinder mga.
Puntahan natin tong malaking bangka. Tsaka itong malaking, ano ba to? Ugat ng puno siguro to. Ayun o, naanod dito. Ang bagyo yan siguro. Maganda siya. Ang dagat. Pino yung buhangin, kaya lang parang maputik. Ito yung, ah, puno pala siya, natumba. Yung puno na ito. Hindi siguro to dito. Puno siguro to dito na, ayun, talisay siguro na nakatanim dyan sa gilid. Bumagsak. Yung bangka, no? Parang bangka eh. Lakad pa tayo doon. Tingnan na lang natin itong I Love Donsol. Kanilang tourism. Ito pala yung pinuntahan natin kahapon. Yung katabi ng tourism.
Oo, kagabi. Oo. K G M.
Dagat nila oh. Kasi galing sila Baguio eh. Donsol whale shark. Walang whale shark ngayon. December two, ano daw? June.
Send that to me.
Delikado. Ayun. Nakapaa pa naman ako oh. Ay, nako. Oy, di nyo tinatabi to. Tabi natin guys. Hmm? Bubog oh. Huh? Dali yan eh. Nakadali yan. Ako po. May kilalaglag, may kilalagyan yung paa mo. Ay, ng puno to. Balete ba to? Balete tree. Ano? Hindi ko alam kung balete yan. Parang di naman.
So, ayan. Ayan, hilera ng mga rooms. Ito yung reception, C R, cottages, and the swimming pool. And my tsinelas. Lublob lang tayo. So ayun guys, maraming maraming salamat sa pagsasayang nyo ng oras. Hanggang susunod na vlog. Peace out.